Okay, for today's content, bihira niyo ako makita na talaga namang super exercise. Ang Madam UK nyo, kapag nag-e-exercise, I drink this, no? Ang generic name nito ng bata ko, it's Yakult, eh, no? Even its brand name, pag sinabing ganito, it's Yakult. Pero hindi to. Bagong <laughs> pinagkakaguluhan. So again, pagka 40 above na po tayo, we need to what? Have this regular exercise. And ang Madam UK nyo, wala pong Zumba. Kaya mag-isa po rito sa gilid at gumagawa <laughs> ng sarili niya activity. So, hindi mo kailangan ng mga kaibigan sa Zumbahan para lang, oo, to sustain your exercise need. Kahit ikaw, mag-isa ka lang, ay po, pwede na as long as napapawisan. Sa gaya ng sinasabi ko sa inyo, uminom, kumain, mag-ehersisyo para <laughs> long life ang umaga nyo. At ito po ang inyong Madam UK para sa biglaang content ng exercise.